Good morning, guys. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Samahan niyo po ako, guys, mag-almusal. Ayan. Okay. Magbe-breakfast na po ako. Nag-thank you na po ako kay Lord dito sa food. Ayan. Wala pong record ngayon si Ate Merz kasi masakit yung lalamunan ni Ate Merz. Good morning po. Samahan niyo po ako mag-almusal. At talaga yung almusal ko today, ano, yung leftover namin kagabi na ulam. Ayan, no. Yung sinigang na hipon namin kagabi. So, yun, di na ako nagluto kasi madami pa. Alam mo naman, kailangan ngayon <laughs> sa mahal ng bilihin, medyo ano po, tipid-tipid tayo. So, ako lang naman mag-isa dito sa bahay ang kakain nito. Kasi yung anak ko, bawal sa kanya yung mga seafoods. So, mamaya, ano siya, luluto siya ng sarili niyang ulam. Yung isa, bunso ko kasing babae, hindi siya nakakakain, guys, ng mga chicken, mga seafoods, bawal sa kanya. Kaya ako lang, kami lang mag-asawa ang kumain nito. Ayan, samahan niyo po ako mag-breakfast. Halika, kain po tayo. Good morning po. Malapit na po ang Pasko. Sana po okay lang tayong lahat. Maging happy lang po tayo. Kahit na may mga, minsan yung mga problema po, hindi yan naiiwasan. Pero, ano lang, go lang, happy lang. Sabi nga ni Lord, hindi ka daw bibigyan ng problema pag hindi mo kayang i-solve. Pasasaan ba't masosolve din yung mga problema na yan. So, malapit na po ang Pasko. So, guys, babatiin ko na kayo ng advance Merry Christmas. Baka mamaya hindi ko na kayo mabati. Ayan. Tapos po, hindi po muna makakakanta ngayon si Ate Merz. Kasi, pag nagre-record ako doon sa kuya ko, actually guys, nakiki-record lang kasi ako sa kuya ko. Sabi niya sa akin, pinapagalitan niya ako kasi sabi niya, pag kumanta ka, ulitin mo para mas lalo bang maganda. Minsan kasi may mga lyrics talaga guys na pangit, yung pagbigkas ko, ganun. Sabi ko, wag na, okay na yan. Kasi pag nagre-record po talaga ako sa kanya, one time lang talaga yung kinakanta ko. Tapos ayoko na siyang ulitin. Sabi niya, ay, may ano ka, may mali. Hayaan mo na, okay lang yan, mali na yan. Importante na itono mo yung kanta. Napagalitan niya ako. <laughs> Kasi kaya pag nagre-record nga ako, ano, lagi ako nagmamadali. Kasi nga may alaga akong dalawang apo. Eh, minsan nagmamadali ako para makauwi kaagad kasi iniisip ko, minsan iniisip ko, iniiwan ko lang kasi <laughs> sila minsan sa lolo niya. Eh, dalawa silang malilikot. Kaya pag kumakanta ako sa kuya ko, Sige, kung ano yung madaanan kong kanta, sige kakantahin ko na. Tapos isang beses lang, hindi ko na inuulit yun. <laughs> Eh sabi niya, dapat daw inuulit ko pag may mali. Sabi ko, hayaan mo na yan, okay lang yan. Kaya minsan po talaga pangit yung mga record ni Ate Merz. Pero okay naman po. Kahit naman papaano napapanood niyo din, pinagtsatsagaan niyo po. At maraming salamat po pala sa inyong lahat. Sa mga nag-subscribe po kay Ate Merz, sa mga nanonood ng video niya. Ayan, magsha-shoutout po ko. <clears throat> Excuse me po. Kung sino lang po yung naalala ko. <laughs> Siyempre, ano po, una-una thank you kay Lord, kay Barsha Brothers TV, kasi sa kanya ako nakiki-record. Ma'am Lintik po, Ma'am Agnes, Sir Ernesto, Maskarang Vlogger, Miss Dinlin, Film American Country Living, Colombiano, ayan, si Uncle, ayan, di siya nawawala lagi, si Alan Pabli po, Nanay Isper, Princess Priya, Ma'am Agnes, Bicolanang Ali, sino pa ba? Odisipin, shout out po sa inyo lahat. Caviteño Farmers, ma'am, maraming salamat po. Sino pa ba? Princess Priya. Basta, <laughs> yung sino pa yung maalala ko. Shout out na lang po sa inyong lahat. Ayan. Samahan niyo po akong kumain ng breakfast pero medyo nagugutom na po. Ito pong hipon ko, ano, ang sahog po niya pechay kasi napakamahal guys ng repolyo ngayon. Kaya pechay na lang ang pag-substitute. Kain po tayo guys. Ang sarap po ng ano, ng hipon. Siguro dalawa lang kakainin ko dito. Kasi ano eh, mahirap din pagka madami kang kinakain na hipon. Kain po tayo. Actually, breakfast po ito. Yung leftover ko kagabi. Pili Cooks, good morning po ma'am. Harap niyo po magluto. Kapinas Official, good morning. Naku, gusto ko kayong i-shout out lahat. Pero, ewan ko ba, hindi ako nakakagawa ng listahan. Basta po, lahat po ng pumupunta kay Ate Merz, appreciate ko po yan lahat. Si Ate Merz po ang taong laging busy. Busy sa mga gawaing bahay, sa mga apo, pagluluto. Kaya hindi po ako nakakapag-live. Sobrang maingay ng mga apo ko.
Ang asim po ng sinigang ko. Ang aking black coffee, guys, oh. Hindi nawawala sa bawat almusal ko. Kumakain ako, guys, ng ano, ng breakfast kasi kailangan kong kumain kasi iinom ako ng gamot. Ayan, ang aking gamot sa ubo. Robitussin kasi may damage yung lalamunan ko. Ayan. Iinom ako ng gamot after nito. Ayan guys, good morning. Thank you for watching po. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat.